What's up mga ka-idol, magandang hapon po sa lahat. So ito po ang ginagawa namin ngayon ni Ab- Idol Abner mga ka-idol, no. So naghuhukay po tayo ngayon ng ube. Ayan po si Idol Abner natin mga ka-idol. Ayan po.
Oh, mga kaidol.
Ayan po mga ka-idol, oh. Apakabilis manghu manghukay talaga mga ka-idol. Ganyan sa kabangis.
Mga kabangis. Parang leon, no?
Opo. Mga ka-idol, no, suko na kita kasi nasugatan na kita.
Nasugat pa kamay mo?
<laughs> Garas.
Garas sa ano yan?
Ito yung puno na maraming tinik.
Ay, oo.
Yan po mga ka-idol.
Yan o, ah. Malaki.
Ayan po mga ka-idol, no. Pag wala kami sa dagat mga ka-idol, ito po yung ginagawa namin. Okay ng kamote, balinghoy, at itong ube. At pag wala naman mga ka-idol, ito naman kami sa urabe. Yun mga ka-idol, oh.
Grabe.
Grabe, tandang-tanda talaga ni Idol Abner yung tanim niya mga ka-idol, oh.
Tanim natin to. Kaya tanda natin yan.
Kaya tatabunan na talaga, tanda talaga. Ayun mga ka-idol, oh. Ah, grabe.
Yan.
Mm. Parang puso.
Ano yun eh? Parang kamay, no?
<laughs> Ayan po mga ka-idol, no? Tuloy-tuloy na pagkakita mga ka-idol, no? Para makapag ano tayo mga ka-idol. Sa sunod pa, sa susunod pala mga ka-idol, abang-abangan nyo yung pagpanagat natin ng gabi.
Hmm. Kaso lang, hindi tayo makapag-video sa ilalim.
Opo, di po ko namin kayo masama sa ilalim mga mga ka-idol. Pero kasama pa rin namin kayo doon sa laot. Pero putol pa rin pagdating pag sisisid na kami dalawa ni Idol Abner. Yan po mga ka-idol, ito po yung daan natin. So kaya na doon tayo galing sa taas mga ka-idol. So mahirap talaga doon. So di tayo nakapag-video. So kaya ngayon mga ka-idol, dito tayo ngayon kasama si Idol Abner mga ka-idol, no.
Yan, tingnan mo yung huli, uh, kuha natin, Ray.
So ito po yung
Idol, Ray! Tingnan mo yung kuha natin.
So ayan po yung kuha namin mga ka-idol. Ito yung unang sa sa ikalawang sako. Yan. Yan po mga ka-idol, oh. Tapos ito po yung una namin mga ka-idol. Mga braso.
Mahaba yan.
Ito po mga ka-idol.
Ito naman, mga pabilog.
Yan. Malalaki yung mga ka-idol, oh. Yan. Yan, mahaba yung mga ka-idol. So ito naman mga ka-idol, mga pabilog naman to dito banda sa kabila.
Hmm, ito, puro na ito balahibo.
<laughs> Ito po mga ka-idol. Saan pa tayo, idol? Ay, igo pa dito, idol, oh.
Yun ang kinuha ko ito.
Ah.
Laman.
Ano, tama na ba yan? Hapon na.
Tama, tama, tama na ba?
Hindi sa'yo.
So yan mga ka-idol no, hanggang dito na lang po yung video natin mga ka-idol. Abang-abangan nyo mamaya mga ka-idol pag uwi naman natin, video po natin kung ano po yung dinadaan natin mga ka-idol no.
Mm-mm. Pababa.
So ito po si Idol Abdel mga ka-idol.
Ay, magandang hapon sa inyo mga idol. Abang-abang na lang kayo mamaya pag uwi namin.
So yan mga ka-idol, baka may donate kayong bado dyan. <laughs> Ay, bado. Damit na Idol Abdel din mga ka-idol.
Ay talagang nakita mo naman yung punit. <laughs>
<laughs> So yan, mga ka-idol no. So dito na lang po namin tatapusin yung aming video.
Ah.
So hintayin, abang-abang na lang po kayo mamaya mga ka-idol no. See you for the next vlog. This is Kabukid Vlog.